Ayan, malapit na silang maluto. So, hello, magandang araw po muli. Ayan, tayo naman po ay magluluto ngayon ng ating pananghalian. Ayan, meron tayong giniling at saka magigisa ako ng puso ng saging. Ayan, ilalagay ko na, nahiwa ko na yung mga puso ng saging. Ayan, at simpleng gisa-gisa lang. At dito ko na ulit niluto sa kahoy. Ayan, dahil nga masarap magluto sa kahoy. Ayan, takpan muna natin para makuluan. Ayan, kumulo na. At lalagyan ko na ng mga pampalasa. At nilagyan ko rin ng suka. Ayan. Pero hindi ko muna hahaluin kapag nilagyan ng suka. So, after mga ilang minuto, tsaka lang pwedeng haluin kapag nilagyan ng suka. At magpiprito din tayo ng isdang ano, dalagang bukid. Ayan. Nalinisan ko na at nalagyan na ng asin. So, ayan, nag-ano na rin ako ng kawali. Nagpainit na rin ako ng mantika. Kailangan yung mantika natin, yung cooking oil natin ay ano, yung bang mainit na mainit para hindi didikit yung isda doon sa kawali. Ayan. Ayan, o, ilang piraso lang tong kahoy pero marami na tayong maluluto na ulam. Ayan, luto na yung kabilang part. Pwede na nating baliktarin. Ayan. Kasi pag hindi pa siya luto, ano, didikit, madikit pa dun sa kawali natin. Pero pag luto na, madali naman na siyang ano, uh, baliktarin. Ayan, luto na tong ating unang uh, sinalang. Pwede na nating uh, hanguin sa kawali. Ayan, napaka ano nito, napaka-crispy na dalagang bukid. Ayan, favorite ng mga ano eh, ng mga matatanda. Kasi ano, yung bang masarap kasi yung laman ng isda na to. So, sunod na natin yung ating second batch na pagpiprito. So, ang tip ko pala sa pagpiprito ng isda, kailangan yung ano, magkakasunod yung mga likod ng isda, ayan o, para mas madali siyang uh, sa mga beginner na sa mga beginner na nagpiprito, mas madali siyang baliktarin. So, natatandaan ko po yung turo ng aming nanay nung kami ay bata pa kapag kami ay magpiprito ng isda. At saka kapag ang ginamit mong frying pan ay hindi non-stick, kailangan yung mantika mo, yung cooking oil ay mainit na mainit. Mainit na mainit para, bago ilagay yung isda para hindi siya dumikit doon sa kawali kapag ka binaliktad na.
Ayan, alam niyo po ba sa pag nagluto ka ng ano sa kahoy <laughs> ay yung mata mo ay talagang luluha dahil ano, ma, ma, ano, ma, ano, asap, mausok yung luto sa kahoy, pero masarap. Kaya pagtsatsagaan lang natin yung pagluluto. Ayan. At saka, syempre, kung gusto natin makatipid sa gas, eh sa kahoy, ilang pirasong kahoy lang ay ano na, nakaluto na. So, ayan na po, luto na po ang ating fried dalagang bukid na napaka-crispy at ang ating ginisang puso ng saging. Ayan, pwede na tayong kumain. Kain na po tayo. So, bye-bye na po. Dito ko na po i-end ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. See you on my next video.